Hello mga ka-farmers! So for today's video ay ibabahagi ko po sa inyo ang dalawang rason kung bakit mag-invest kami ulit sa pagbababuyan kahit na natamaan kami ng A S F mga ka-farmers. So ngayon mga ka-farmers, ay ibabahagi ko po sa inyo kung bakit mag-invest kami ulit sa pagbababuyan kahit na natamaan kami ng A S F. Hindi kasi lahat ng magbababoy mga ka-farmers ay babalik agad sa pag-aalaga ng baboy kapag natamaan ng A S F. Pero hindi po lahat ng baboy namin dati mga ka-farmers natamaan. So meron pa lang mga tatlo mga ka-farmers. So dinidispose namin yung iba para hindi po masyadong lugi mga ka-farmers. So ngayon, after one month, nag-aalaga kami ulit. Sa previous vlog ko, ipinakita ko yung dalawang biik ko na binili na para pang testing na kung makasurvive siya after a month, so mag-additional ulit ako ng pang-fattening. Then bibili na rin ako ulit mga ka-farmers ng biik or gilt na gagawing inahin kasi kailangan na pipili tayo ng magandang breed kapag pang-inahin mga ka-farmers. So kadalasan kasi kapag magbababoy ka at natamaan ng sakit, magbabalik ka sa iyong negosyo after six months to one year. Kasi yan po ang sinasabi nila mga ka-farmers dahil parang sa paniniwala lang, parang contaminated pa yung area natin sa sakit. Pero kami, nagsimula kami ng maaga. So, ano ba yung rason namin kung bakit nag-invest kami ulit sa pagbababuyan mga ka-farmers? Yung iba kasi mga ka-farmers na natamaan ng sakit, parang nalulugi na sila. So, totoo po yan. Malulugi po talaga tayo kapag matatamaan tayo ng sakit. So, ang ginagawa nila ay hihinto po muna. Pero kami mga ka-farmers, hindi kami hihinto. So, bakit ba hindi kami humihinto mga ka-farmers? So, dalawa po yung rason natin kung bakit mag-invest tayo ulit sa pagbababuyan kahit na natamaan tayo ng sakit. Ang una mga ka-farmers, ito kasing pag-aalaga ng baboy para tayong nag-saving. So, yan po ang iniisip namin mga ka-farmers. Unlike sa nag-iipon tayo ng pera, palagi po ting makukuna ng mga pakaunti-kaunti mga ka-farmers, din dito sa pagbababuyan, at least may benta natin siya kapag harvest time na, mga three to four months, may benta na natin at yung pera ay makukuha na natin mga ka-farmers. It's true na masasabi nila na lugi tayo dahil mahal po yung presyo ng feeds. Minsan mga ka-farmers, pero isipin natin na hindi naman po lahat ng panahon ay ganyan. Lalo na kapag mataas ang presyo ng live weight mga ka-farmers. Dito sa amin, sa Negros Oriental, halos ubos na po yung presyo ng baboy. So meron na pong shortage ng baboy mga ka-farmers. At meron na pong kumukuha ng one hundred fifty per kilo ang live weight.
Dati kasi nasa ninety to one hundred lang po yan. So ngayon, meron nang kumukuha ng one fifty. At kapag ganyan ang presyo mga ka-farmers, hindi na po tayo malulugi niyan versus sa presyo ng feeds dito sa Negros Oriental. Nakasanayan na din kasi namin mga ka-farmers na meron kaming mga baboy. Seven years kasi kami sa pag-aalaga ng baboy mga ka-farmers, kaya ang tahimik po, nakakamiss po talaga pag walang baboy. So yung mga baboy mga ka-farmers, parang nagiging part na po sila ng family namin. Kaya nakapag-decide po talaga kami mga ka-farmers na mag-alaga po ng baboy ulit. Kahit na hindi pa lumipas ng mga ilang buwan after na matamaan ng sakit, nag-aalaga po kami. Actually, hopeful po kami mga ka-farmers na hindi po lahat ng panahon ay ganito. Meron ding panahon na makakabawi tayo. So, I hope this is the time mga ka-farmers na makakabawi po tayo. So, if ever malulugi naman mga ka-farmers, I know God has a better plan for us. So, yun lang po mga ka-farmers, ipasa Diyos lang po natin ang lahat para matutulungan po tayo. Meron naman pong maraming positive reasons mga ka-farmers kung bakit magandang alagaan ang mga baboy. So, yung ikalawang rason namin mga ka-farmers ay kung ang negosyo mo ay baboy, hindi ka mahihirapan sa pag-market or pagbenta. That is true mga ka-farmers. Marami po kasi ang bumibili ng mga baboy mga ka-farmers. Ito ay dahil sa palaging in demand ang karni ng baboy, lalo na sa ating mga tao mga ka-farmers. Mahilig po talaga tayo sa karne ng baboy. Kahit na minsan mga ka-farmers, merong magsasabi na lugi po yung baboy dahil mahal ang presyo ng feeds. So dito kasi sa amin, dahil matagal na kami sa pag-aalaga ng baboy, meron na kaming mga remedies mga ka-farmers kung paano kami makasave sa pagkain ng baboy mga ka-farmers. Meron kaming mga additives or yung mga snacks-snacks sa mga baboy mga ka-farmers na hindi naman natin masasabing wala siyang benepisyo sa mga alaga natin. Maka-additional din siya sa pagbigat at paglaki ng ating mga baboy mga ka-farmers. So yun ang mga rason mga ka-farmers kung bakit bumalik agad kami sa pagbababuyan after matamaan ng A S F. So yung una is para kasi tayong nag-saving sa baboy, kaya nagugustuhan po talaga namin ang negosyong ito. Then yung ikalawa mga ka-farmers ay hindi tayo mahirapan sa pag-market sa ating mga baboy dahil palaging in demand po ang karne ng baboy mga ka-farmers.
So, yun po mga ka-farmers. Sana po ay makatutulong sa inyo ang video ito at ma-encourage din kayo na mag-alaga ulit ng mga baboy, lalo na kapag kayo ay natamaan din ng sakit mga ka-farmers. Huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming tutorials na i-upload. Ating tandaan na tayong mga farmers ay dapat madiskarte at masipag upang magtagumpay sa ating negosyo. Sa kapwa ko po kababaihan, hindi po hadlang ang kasarian natin para gawin ang mag-farming. Layunin ko po na i-encourage kayo na mag-alaga ng kahit na anumang hayop na pwedeng mapagkitaan. Maraming salamat po. God bless. Happy farming. Bye-bye.